Hi mga madam. Pwede kayo ma-interview sa ano, lechon kawali. <laughs>
Ma-interview ka daw.
Ako ma-interview, ma'am?
Ah?
Baka makita ko dyan sa palabas na yan. Naku, ma'am, napaka...
Hindi, sa, sa channel ko lang.
Channel mo lang ba?
<laughs>
Ang channel mo para supportahan kita.
Lily Barro.
Ha?
Lily Barro.
Masarap ba?
Sarap.
Sarap.
Masarap? Di nga, yung totoo.
Oo nga.
Depende sa timpla mo.
Yan, may naabutan ako dito.
Ikaw naman yung nagtitimple.
Nag-order ng ano, crispy pata. four ninety-nine yan, ma'am, no?
Mga gutom, mga gutom kami.
Hmm, four nine nine yan.
Mga gutom kami.
Tamang-tama yung order nyo, ma'am, no?
Tama.
Yan, crispy pata to, four nine nine.
four ninety-nine. Anong masasabi mo, ma'am, sa ano? Crispy pata ni Diwata?
Crispy naman. Bakit pag-aarin mo siya? Crispy
Sarap siya,
Crispy?
nga.
masarap, crispy naman siya.
Oo.
Crispy nga.
Sarap siya. First time kong kumain pero masarap.
Sarap.
Grabe.
Ah, first time nyo ngayon, ma'am?
Di ba gusto mo magsamgyup? Oo. First time namin eh.
Ah.
Nahiya kami ate. <laughs>
Ako, pang sampu ko na to.
Yan, gaganda nyo nga, ma'am, eh.
Pang sampu na namin nabalik.
<laughs> Ayan, group of four. So, tamang-tama niyan kasi pang group of four daw yan, eh.
Kagagaling namin sa duty ah.
Suka.
Kanto lang, ano naman, dami nilapit na nila.
Susulit naman, ma'am.
Sulit po.
Solid na sulit to. Ano din ay, solid. Ito, ito, ito yung may gusto eh.
Ngayon, hindi sulit yung, hindi sulit yung kain pag hindi namin makita si Diwata.
Oh, andyan siya.
Kasi Diwata. Dapat nagpa-picture siya sa amin.
Yan o sa... Oo. Kanina lumabas yun. Mamaya lalabas yan. Yeah, so gusto nila magpa-picture, syempre, kay...
Dapat nagpa-picture tayo.
Gising na. Kanina lumabas eh, pumasok ulit.
Ay, lumabas lang siya.
Yan.
Walang signal?
Oh, walang signal dito. Dito lang, yung dito SIM. Nag-live ka?
Oo.
Ah, ano yan, TikTok?
Hindi, sa F B.
Ah.
May ito,
Yan, thank you ma'am ha sa inyong mga, ay meron din pala chicken si ma'am. Chicken at
oh.
crispy pata. Ayan.
one forty na ngayon.
Oh, one forty.
Wow.
Yan.
Nagsangyup din ako, oh.
Leto. <laughs> Yan. Sa YouTube lang to, YouTube.
Kain.
Ayan. So first time nila.